Ayan, go. Hindi ko alam kung narinig niyo ako, guys. Bigla akong nag-crave sa balot. So, nagpabili ako sa aking Father Dear. Meron tayong asin, mga besh. Siyempre, meron tayong pinakurat. O, diba? Actually, hindi ako kumakain ng sisiw. Pero, ito try natin. Why not? Sabi ko kay Papa, bili na ako nung ano lang. Yung parang hindi masyadong baby sisiw lang. Sarap pa. Bahala kayo dyan mag-crave sa balot. Sarap. Oh my gosh, nakikita ko na siya. Nakikita ko na ang sisiw. Jaundice ka, girl. Ba't ako nag-crave ng balot, be? <laughs> Diba? Oh, maliit lang yung sisiw niya, guys. Kayang-kaya ko siyang kainin ng buo. Ayan na yung sisiw niya, oh. Alam niyo kung anong favorite ko dito, guys? Ito, oh. Ay, wait lang. Ito muna. Itong puti. Lagyan ko muna ng pinakurat, be. Hindi ako uminom ng ibang suka. Only pinakurat. Pinakurat, baka naman. Be, masarap kasi ang pinakurat, maanghang. Tigas. Sarap. Turkey ako. Ito talaga yung isa na miss ko. Yung balot talaga ba? Kaya lang, be, kasi kahit baby na sisiw, hindi ko talaga kaya. <laughs> Sorry. Pakainin mo ko ng 10 balot. Basta hindi ko kaya yung sisiw. Yung pulo lang, pulo. <laughs> Yung pula lang yung akin, be. Ayan, sige ko. Alam mo kulang sa akin, Coke. Wala akong soft drinks pa. Ganun dapat ang pag-inom.